prove siya karon niya healthy boost pud nga ato ang Bimig Premium. Ang At ato premium nga Bimig daghang ka ang among mga anay nga gipakaon namo sa Bimig kaduha sa mga among gipatubo nga baboy dikpis ra siya og tambok. Bugat sad og ang Sinasabi ng customer na bumibili ng bimig sa amin, manipis ang tambok, baga o gunod. Tsaka, consistent ang iyahang tubo. May isang klase ang kompleto sa vitamins. Hindi naka-problema sa vitamins sa katag. At nakita sa baboy nga, gikan sa iyang liog, haktod na nga rin ang iyang pagbukat. gani sa iyang paa, buko-buko. Haktod sa paa. Mas dagko o kilos ang baboy, bugat. Minipis na ang tambok sa bimi tusakto bubo good dali ra kay kabuwan ni mo ona kortak okay, kayo siya ipakaon sa baboy tungod ang iyang tae dili may reklamuhan kay tungod ang iyang nga tae okay dagit kayo nga kun dili ra baho ba, ba? nakakita me kenyang takot ta ko nakapaya ko sa akong mga anak hmm. tungod sa pagpamuhin ako ang baboy Dako kaitan tag ginal siya sa atong baboy kay mabigat ang timbang. Lami pagid kayo ang labas sa karni sa baboy. Basta bimig.